So, what's up mga kaunlad? Kamusta kayong lahat? This is me again, Prince Ocfemia in the house. Boss Prince mapagmahal, bahala kayo kung anong gusto nyong itawag sa akin. Okay? Now, for today's episode, pag-uusapan natin, no, yung kung paano natin babalansehin ang pagiging relihiyoso natin. Alright. Ito may aaminin ako sa inyo, ano mga kaunlad. Aaminin ako na talagang hindi ko maamin sa sarili ko kahit sa ibang tao. Itong mga nakaraan talaga, past experiences ko. Aminin ko sa hindi, sa mga panahon ngayon, wala na yung dating alab ko sa paglilingkod, yung excitement ko. Minsan pa nga is that nagiging malala pa eh. To the point na hindi naman sa nakakagawa ko ng krimen or literally napapalayo talaga sa Lord. To the point na nagiging emotional ako. To the point na yung mga decision ko, yung mga actions ko is that hindi ako nakakapag-isip ng maayos. Dala ng emosyon kung minsan yung mga desisyon ko. At ito yung na-realize ko. Sa self-improvement natin, we must put God first. Aminin ko sa hindi, mga kaunlad, humihingi po ako ng tawad sa Diyos sa pagkukulang ko sa Kanya, sa pagkalimot ko sa Kanya. Kasi alam nyo, siya na napakainit ngayon. <laughs> Kaya nakahubad lang ako ngayon. Wala akong damit pang itaas. Kasi alam nyo, eto na-realize ko. Sa pagsusumikap ko na mabalanse, yung ayoko maging masyadong, alam mo na, religious, kasi alam naman natin lahat ng sobra masama, di ba? Sino makakapagbalik niyan? Sino makakakontra niyan? Wala. Alam natin yon, lahat ng sobra masama. To the point na ang ganitong kaisipan ko is that hindi ko na nababalanse. Hindi ko napapansin, mas natatangay na pala ako na makamundong gawain. To the point din na feeling ko parang may kulang sa pagpapa-improve ko ng sarili ko.
Yun ay dahil hindi ko napapansin malayo na pala ako sa Diyos. Saan ba natin nasusukat kung malapit tayo sa Diyos or malayo? Masusukat ba natin ito sa pag-attend-attend lang ng mga church gatherings? Sa laging pagpipray? Ito yung napagnilayan ko, mga kaunlad. Masasabi mo na malapit ka sa Diyos pag siya ang laging laman ng isip mo. Hirap, 'di ba? <laughs> Paano kaya yon? Ang dami natin pinagkakaabalahan sa araw-araw ng buhay natin. Hindi lang sa paglilingkod sa church, hindi naman pwedeng sa lahat ng oras magdasal tayo, puro dasal na lang din gawin natin buong magdamag. Paano kaya yon? Mapapaisip ka. Paano ko mapapanatili yung focus ko kay Lord? Paano ko mapapanatili sa isip ko ang Diyos? Kung minsan, puro pakinig lang tayo sa mga nagpipreach, sa homily ni Father, pero nasaan yung application natin? Makikinig tayo, tapos. Ako po, aminado po ako dyan. Di po ako exempted dyan. Talaga nangyayari yan. However, tayo lahat ay nagsusumikap naman na makasunod pa rin sa kalooban ng Diyos. Alam natin kung saan yung limit natin, ano? Hindi naman lahat talaga is dinadaan talaga sa pananampalataya. Siyempre, ang faith, kailangan may kalakip na gawa din. So ayun, mga kaunlad, I hope this year is gonna be a revival in our faith. Ang taong ito ay nawa maging taon ito. Sana maging taon ito ng pagbabalik loob natin, muling pagbabalik loob sa Panginoong Diyos. Maging modelo tayo, anuman yung ministry na kinabibilangan mo. Maging modelo tayo. Kayo na nakaririnig nito, kayo na nakakapanood nitong video na ito, ibalik po natin yung init ng paglilingkod muli sa Panginoong Diyos. Goodbye. Thank you for watching this video. God bless.